Oh, diba? Kita niyo yung male? Bata pa pero nagkukuli na yung dorsal. See that? Oh. Ganda, diba? Tapos yung female ang taba. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video is, yun, nagsasipon pala tayo ngayon ng aquarium. Tapos dito mga buddy, maglalagay tayo ng panibagong breeder ng H B Red na cauliflower na galing Vietnam. Katulad nito mga buddy. Ito yung isang uh, batch ng breeder natin ngayon. Tapos meron din dito. Ayan, nagbumas breed tayo ng cauliflower. Tapos dito maglalagay din tayo mga buddy ng uh, another batch ng breeder kasi meron ng malalaki doon sa tub. And then dito mga buddy, tatanggalin natin itong mga isda dito. At uh, if we fully water change natin to. And then lalagyan natin ng panibagong female ng feeder na andun sa tub. Magsiselect tayo doon ng panibagong female na i-grow out dito. So tara, simulan na natin. Let's go! And pan. Kasi andito mga buddy, marami tayo dito mga H B Red. Tara dito mga buddy. Hey! Oh, yung male. May mga cauliflower na male. Oh. Dami oh. Ayan. Napadami natin yung ating H B Red na galing Vietnam. And then, ngayon mamimili tayo ng panibagong breeder mga buddy. Kasi magmamas breed tayo dun sa taas. Separate dito sa binibreeding natin dito sa tub. Kasi kailangan natin mag-mass produce para makapili tayo ng mga magagandang batch of breeders sa mga susunod na generation mga buddy. And uh, balikan ko kayo after ko makapili ng uh, ilalagay natin dun sa taas. See ya! Oh, diba? Kita niyo yung male? Bata ba pero nagkukuli na yung dorsal. See that? Oh. Ganda, diba? Tapos yung female ang taba.
Isa lang yan sa mga sample ng ating gagawing breeder mga buddy. And then, kung gusto nyo mag-order, meron din tayong release dyan mga buddy. Kaso nga lang, juvie size pa lang. Uh, wala pa tayong uh, breeder size talaga. Pero pwede na silang i-breed. Kung gusto nyo ng bata pa na breeder, pwede na siya. Uh, mag-P M lang kayo sa ating F B page na Unli Guppies. Sakaling gusto nyo mag-order. So ayan, meron na tayong mga napili na i-breed doon sa taas. And then yung mga malalaki, ihulog natin doon sa medyo malaki na din ng mga breeders. Tapos yung iba is doon na natin palakihin. Pili pa tayo ng mga another male na ipapartner natin dito. Siguro anim na female lang. And then tatlo or apat na male. So yun mga buddy. Oh, ito na lahat oh. Diba? Ganda nito oh. So yan na yung mga napili natin na ihulog natin dun sa taas. Let's go. Excited na ako mga buddy. Ihulog natin dito sa kabila. Ito. Hulog natin dito sa kabila. Ayan. And then itong isang male, kunin natin. Ah. Ito, maganda to. Lagay natin dito sa kabila. At ito lahat, ihulog na natin dito mga buddy. Ayan, tara. Bawasan lang natin ng tubig. Alright. Ayan na sila. Oh. Ayan yung ating H B Red. Yan yung bagong bahay nila. Tapos maglalagay tayo ng breeding cage na katulad nito. Let's go! Tapos natin yan. Lagyan natin ng pang-ipit para umangat. Oh, di ba? See that? Tapos maglilinis tayo ng tank. Kaya natin itong dalawa. Linisan natin para malagyan natin ng mga female na feeder. Let's go! Tapos na nating malinisan ang ating mga tanks. So, lalagyan natin ng probiotics para meron silang beneficial bacteria yung ating mga tank.
So, ayan. Ayan yung ating mga tank. Lalagyan na natin para mas healthier yung ating mga isda mga buddy tulad dito. Oo. Kahit parang madumi yung kanilang lalagyan. Pero yung tubig is crystal clear. Yan. Harap lang yung tinanggalan ko ng lumot mga buddy. Pero yung gilid di ko na tinanggal. Kasi kinakain nila yan. Ayan, so antayin na lang natin si Buddy Roter na matapos mag-select ng female. Tapos ihulog natin dito mga buddy. Balikan ko kayo mamaya. See ya! Eto na nga mga buddy. Yung na-select ni Buddy Roter ng mga female na feeder. Ayan. Malalaki na.
Female gyapon ni gagmay. Ilahi, ilahi lang ni.
Hmm?
Female gyapon ni gagmay.
You know. Hulog natin yan mamaya doon sa ating aquarium.
Ay, laki na ito na.
Diba?
Asa man ni gagmay? Laki gyapon.
Ayan, tara. Akyat na natin ito mga buddy. Let's go.
Ay. Tang tani diri na.
Kunin natin tong dalawang tank mga buddy para ilagay natin tong mga maliliit.
Ay, butang diri.
Female, oh. So, gamit tayo ng isang aquarium lang.
Ay, kita ko gani masibot eh.
Dahil natin ilalagay sa pangatlong tank. Mga maliliit to. Hindi pa nagkulay. Ay! Natin. Ay! Ito na sila. Amaze. Oh. Tara, hulog pala tayo. Ito din, hulog natin dito sa aquarium.
Ano ni? Diri.
Tunga, tunga, tunga do. So, paghatiin natin mga buddy para oh.
Oh, di ba? Hmm, dami nating female.
Ni dagko dito giurutan ako.
See that? Ha?
Wala ni dagko dito giurutan ako. Nat natagak pa jud ko tibok lubot nako yawa. <laughs>
<laughs>
Katol gani maughan sa lubot ba.
Meron kayong aabangan ngayong September?
Ah, lalaki na sa gulo.
Pa? Meron kayong aabangan ng mga female ngayong September, mga buddy. Ito, wait, tubig, wait, tubig.
Ah, may mga lalaki dire.
Wala, wala ko yung lalaki din. Ay, wala dito sa kona sa... Ah, da. Yan. Tapos magpapakain tayo mamaya, mga buddy.
Lipat iya.
Oh. Yan, hanggang dito na lang yung video. Kasi sobrang haba na. Ay, konti lang pala. Quick update lang pala to sa ginawa natin dito sa taas. So, kita-kita tayo bukas mga buddy sa susunod na video. So, yun lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Fish out!
Ang dula diri nga kuan.